Ano ito Pikas building day? Yeah. Ah. Ah. So, yan, kauban ako si Ate Chichi. So, kiri pod guys, taas yun no? Taas pod rin pikas. So, tungod magud kay kuan man siya pa, pa pataas bitaw ang kuan. Ang yuta. Pero ila daw ning ikuan um, simentuan para ma-level na. Mimi! Dali ri. Mi? Dali ri. Asa man si Wayway? Ha? Asa si Wayway? Oh, yun nagyaw-yaw man na siya. Yun nagyaw-yaw man ang babae na yan. <laughs> Nagyaw-yaw mas Missy day. So nga rin sa Pikas building. Dali, dali. Dali. Oh, jiba. Oh, jiba. Ay, lagis na kisamihan na po day diri uy. Kanais ba uy. Oh. Tulilion ha. There's a Pikas and okay na siya. Okay na. Amo to makita ba ninyo? Yeah, there is sad. Ay, gamay na like kuwang. Hi, Day. Oh. Oh. Di ba? Huy. Kanina lay gamay. Nga sa dulo pud gamay. Wala. Ka-nice ba yan, no? Sana all. Nya na naka-file na diri ang mga pang mga hardiflex na pang kuan kesame. Diba? So nice. Guys, nindot nga rin nga pwesto kay along the highway ka na. Along the road. No, pwede ka magana ng pilapilan. Tanaw ka nga to sa pilapilan. Wala ka nice ni ri uy. Unsa may imo? Ano ba nga? Unsa imo? <laughs> Ayo, papalitar ako. Unsay imo? Wala ka. Kay mo din magtindahan. <laughs> Magpa-cash in ka, magpa-cash out. Ano na ba no lami diri day. Nya bonggicious kay ang imong kuan. Na na siya kisami. Uy. Papasana tayo dito. Magpa-cash in ka dong. Ana. So nga talusod sa pikas no. Sense. Ana, flooring na sa dagkuan diri C R. Kanais mo di uy. Oh. Hala. Hala, nindot lagi diri nga area no. Maaliwalas.
Maaliwalas.